What's up, mga karancho? Good morning po. Nag-aayos po kami ng okra. Alas 2 pa lang ng madaling araw, ganyan kasisipag ang tao rito sa amin sa Bulacan, mga karancho. Ako lang ang pinakatamad dito.
Bakit daw?
Wala, ayaw na magtrabaho.
Marami ng pera kasi.
Ganyan lang po mag-ayos ng okra, oh, mga karancho. Simpleng-simple lang. Kailangan kasi magandang ayos mo ng ano, mga karancho, ng okra eh. Para presentable naman sa mga bumibili. Napakaraming okra, mga karancho. Gusto nyo ba? Gusto nyo ba ng okra?
Nalasing si Lola ito.
Maaga pa eh. Si Loloy pang alas 3 yata yun.
Hindi, pagka pumipita si Maagi.
Ba't papabalasa daw yung kay ano ron?
Kanina.
Kay Dayo sa bungad.
Eh, baka pangit eh.
Naichika lang sa akin ni ano, ni Tokle kahapon.
Ay, dapat ayaw magsilaki, pati kay Paula. <laughs> Paula, ayaw mag-aayos sa tabing kalsada eh. <laughs> Naiinsulto eh.
Nagtatago nga yun eh. Nung ano doon ko nakita yung kila ano, kila magtibay eh. Nagtago doon.
Kaya lang naman gumanda kay Paula na isang taon eh. Binaha eh. Tinanong na nga lahat yung tae ng manok sa may gawing hulo eh.
Hindi. Hindi, nag-uulan. Basta nag-uulan, gumaganda okra. Dilim pa, mga karancho.
Ang laki hirap na yung mag-aama. Akalain mo nakatanim na yung sili sa plastic eh. Binunot pa.
Inulit.
Binunot? Oo. Tapos ay nung Binaha kasi eh.
Eh, baha eh. Hindi, nagginaya nila ako eh. Ako kasi binunot ko yung dito sa mababa ko dito, sa kabilang dulo. Binunot ko at nang makasurvive.
Ginaya nila yung sa akin.
Pag-ara na eh, tinanim uli.
Oh, tatanim mo uli.
Mabuti din na rin hindi yung ano, no.
Ilang tray lang sa akin? Tatlong tray lang yung sa akin eh.
Kamatis.
Oo, kamatis.
Ang sayang eh, kamatis. Daming kamatis na matay kay, ano, no. Yung kay Marlon na yun, yung isang taon.
Oo.
Mataas na yun ah.
Tapos inulit uli.
Bulaklak na lang ah. Hinihintay na na. Binaha. Luto siya. Kaya pa, tinatamad pa ako bumangon kanina. Ayaw ka akong tumunog eh, alam ko. Yung pala, pinatay ni Annabelle agad. <laughs> Ayaw ko pa bumangon eh. Pinilit lang ako eh. Maaga pa ako. Naika maaga, alas 12 na ika mahigit. Tumunog na kay alam mo. Hindi ka ako.